Mga salita na iyong kapupulutan ng mga aral. Tatlo. Ang tunay na kayamanan ay masusumpungan pag simple kang mamuhay at pagkonti ang iyong mga pangangailangan. Ang mapagpakumbaba o ang taong may mababang kalooban ay palaging maraming biyayang natatanggap mula sa Poong Maykapal. Huwag kang aayaw at palagi mong harapin ang mga hamon ng iyong buhay, dahil ito ang susi sa iyong maayos na buhay sa kinabukasan. Ang iyong isipan ay makapangyarihan dahil anuman ang mabuti na nasa iyong isipan ay magkakaroon ng katuparan. Ang tagumpay na inaasam ay iyong makakamit pag ito ay iyong pinagsikapan. Ang ating mga problema, kadalasan tayo ang may gawa, hindi ang sinuman sa ating kapwa. Iwasan ang magalit dahil sa katapusan, ito ay nagdudulot ng kahihiyan at humahantong sa kapahamakan. Higit kang makapangyarihan, may kapayapaan at may kapanatagan pag bihira kang mag-post sa social media. Ang mga negatibong kaisipan ay iyong iwasan dahil wala itong positibong dulot sa iyong buhay at kinabukasan. Ang magpahinga o magbakasyon ay huwag kalilimutan dahil ito ay may mabuting dulot sa iyong kaluluwa, isipan at katawan. Pagpalain ka ng Poong Maykapal.